Alam mo ba? What happened, Bella? Why you crying again? Kapag naririnig mo ang malungkot na kanta, hindi mo namamalayang naiiyak ka na pala. Gaya nga ng sabi nila, bigla kang nagre-relapse na para bang teleserye rin ang buhay mo. Hindi lang dahil sa emosyon ang dahilan ng luha. And speaking of luha, alam niyo ba na may iba't ibang uri ng luha? Ayon sa American Academy of Ophthalmology, ang ating katawan ay gumagawa ng tatlong uri ng luha. Una sa listahan, ang basal tears. Ito ang luhang nandyan lang palagi. Parang true friend na nagpapalambot at nagproprotekta sa kornea. Habang pumipikit tayo, kumakalat ang mga luhang ito para panatilihing malusog at malinis ang ating mata. Kung walang basal tears, madali tayong mabubulag sa alikabok at dumi sa paligid. Pangalawa, ang reflex tears. Ito naman ang luha na kusang umaagos pag may irritants gaya ng usok, alikabok, o kaya naman kapag naghihiwa ng sibuyas. Mas marami ito kumpara sa basal tears at may laman na antibodies para protektahan ang mata sa mga bakterya. At pangatlo, ang emotional tears. Ito ang luhang nagsasabi na nasaktan ka, natutuwa, o kaya naman kapag may naaalala kang malungkot na pangyayari. May mga scientists na nagsasabing may extra hormones at proteins ang emotional tears na wala sa dalawang nauna. Pero saan nga ba nanggagaling ang mga luhang ito? Ang lacrimal glands na matatagpuan sa itaas ng bawat mata ang gumagawa ng luha. At alam niyo ba na habang tumatanda tayo, bumababa ang level ng basal tears? Dahil dito, marami ang nakakaranas ng dry eyes, lalo na ang mga babaeng nasa menopausal stage o habang nagbubuntis. Pwedeng manggaling ito sa hormonal changes, gamot o paggamit ng contact lens. May mga pananaliksik na patuloy na ginagawa para mas maintindihan ang komposisyon at kahalagahan ng luha, at isa nga ang American Academy of Ophthalmology na nangunguna sa mga pag-aaral na ito. Kaya ang luha ay hindi lamang senyales ng kalungkutan o ano pamang emosyon, dahil sa likod ng mga luhang ito may kwento, may kalinawan at may buhay na patuloy na lumalaban. Ngayon, alam mo na!